Ayan, good morning mga kajunini. Nandito tayo sa farm ngayon. At ito, malinis na po yung gitna. Kaya lang sobrang lapot po ng tubig, kaya hindi ko muna ma, ano, magagamasan. At napakaputik. Bali, nagpipinising lang po ako yan sa gitna mga kajunini, nagmamower. Yun nga, dahil napakalakas po ng ulan ng nakarang araw, eh napakalapot po talaga ng tubig. Ayan ang lupa, ayan oh. Damsak masyado. Ayan. Dito na parte ay ayan na oh. Nanga ano na doon oh, sa parting doon oh, kung nakikita ninyo oh. Ngayon na ano na, lanta na yung mga damo. Hmm. Eh, kung ilang araw lang yan, kung street ang init, talagang malalanta na yan mga kajunini. Hmm.